May mga bagay na dapat pinag-iisipan ng mabuti. Dahil may kasabihan ngang, nasa huli ang pagsisisi.
Ako si Alex, isa sa kumapit sa matinding patalim na gabi-gabing kinikimkim. Sa kabila ng sama ng aking loob, patuloy pa rin akong nagpapakasubsob upang kami ay may maihain. Sa gabi, katawan ko muna ang ihahain. Ako si Alex, isang babaeng kalapati na mababa ang lipad.
Pare ko, meron akong problema. Huwag mong sabihin na naman. In love ako sa isang kolehiyala. Hindi ko maintindihan.
Main! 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 Hoy, nasaan na yung utang nyo?
Bakit po?
Ang tagal na yan ah.
Pasensya na po talaga. Next week po mababayaran ko na. Naghahanap pa po kasi ako ng trabaho.
Ilang buwan na yan, ilang chance na binigay ko sa inyo.
Promise po talaga makakahanap din po ako ng pera.
Sus, paulit-ulit na lang yan. Parang di ka naman nagtatrabaho eh. Wala ka nagagawa dito.
Promise po talaga next month na lang po.
Eh kung paalisin ko na kaya kayo ngayon?
Huwag po, wala po kami mapupuntahan.
Hindi, ilang beses na to eh.
Wala naman po kami ng anak ko, maawa naman po kayo.
Ako na yung nalulugi sa inyo eh. Kakabalik ko dito nang wala nangyayari eh.
Promise po talaga next month na po.
Hindi, feeling ko, alis na kayo dito eh.
Hindi na.
Para wala nang sagabal sa atin.
Paano na po kami ng anak ko? Maawa naman po kayo. Wala na nga po kaming makain. Wala pa po kami matitirhan.
Hindi, parehas tayo dito namamroblema eh.
Eh kayo na lang naman po pinoproblema niyo po pera. Kami po pinoproblema namin pagkain tsaka tirahan.
Hindi.
Maawa naman po kayo sa amin.
Paulit-ulit na lang to eh. Ilang chance na to. Pangilang months na to. Umalis na kaya kayo dito.
Wala po talaga kami mapupuntahan. Maawa po kayo.
Sige. Last chance mo na to. Isang beses pa, taalis na kayo dito. Wala nang susunod.
Uy, nandiyan na pala kayo eh.
Uy, Charex! Alex nga pala.
I'ma care for you. I'ma care for you, you, you. You make it look like it's magic. Oh, yeah. 'Cause I see nobody, nobody but you, you, you. I'm never confused. Hey, hey, and I'm so used to being used. So I love when you call unexpected. 'Cause I hate when the moment's expected. So I'ma care for you, you, you.
Init naman. Tara, inom tayo. Para palamig lang oh. Oh, tara, ayun oh. Tindahan dun oh. Sarap mo na mami ngayon. Tara, ito, tindahan.
Ano yan?
Pabili nga po. Ay, pautang pala, dalawang gin.
Ay, sino inom niyan? Mga menor de edad pa kayo, bawal pa kayo niyan ah.
Papa ko, papa ko inom yan.
Ay, umayos-ayos talaga kayo. Ilan ba?
Dalawa lang, te.
Tara, para maumpisahan na natin.
Oo.
Anong umpisa-umpisahan? Ay, umayos talaga kayo.
Di po, papa ko inom. Palista na lang po ha. Thank you po.
Salamat. Ano pala siya eh.
Hoy, ano na naman yan? Putang ina niyo, huwag kayo dito! Silayas kayo dyan!
Oh, si Bornok pala eh, oh.
Uy, Bernok, tara.
Tara, tol, nakashot mo, tol. Kamusta?
Kamusta?
Tara, sama ka sa amin.
Ayos lang naman. Tara, sama ka sa amin.
Sama ta.
Iinom kayo?
Oo, tara.
Tara na.
Nahiya ka pa. Ay, tayo lang magkakatropa dito. Ano?
Ano naman kayo? Banding na naman tayo.
Let's go.
Naya pa ako.
Tropa? Ay, meow meow. Joy?
Joy! Joy!
Tagal mo, Joy.
Tagal mo naman.
Oh, nandito na pala kayo eh.
Shot.
Tara, pasok!
This one? Boss one.
Tagal! Pasok kayo!
Ano bahay mo?
Trabaho mo ah.
Talaga, pasok na, huwag na maya, baka pala ang mukha niya eh.
Ah, para maumpisa na natin.
Yun, may lima. Ayun ka lima to. Walang ano dyan?
Naglabas ka naman ng pulutan kahit ano.
Pulutan. Yun, may tubig.
Ito na. Panindi.
Sige.
Maganda na.
Pero ba yun?
Oh.
Tara na.
O sige na, magtimpla ka na, bre.
Part ng ano yun, no? Ano yun?
Ay, wait lang, may kumakatok. Sino ba yan?
Pare.
Ay, hindi, pare. Lasing ka na, pare.
Pare, lasing ka na.
Ay, sakit to. Oh, lasing na ito.
Ano pare, tara, tagay pa.
Two.
Nga.
Uy, andyan ka na pala eh. Andun na sila sa loob kanina pa. Alex, si Roel nga pala.
Gagi, tingnan mo. Pag bino... Uy, nandito na pala.
Oo, pa, shot.
Ay, tol! Uy, ito na pala.
Uy, tol.
Sino to? Sino yan?
Si Roel nga pala.
Sino to?
Sino yan? Sino yan? Sino yan?
Uy.
Ano po?
Uy!
Shot.
Sige na po, yung...
Tara siya, ito na.
Bas po tayo.
Naiya ka pa. May shot.
Ano po, bas po.
Ah, lasang ano yan?
Na, na.
Mahihain.
Mahihain to, kala mo naman.
Lasang soft drinks yan.
Mahihain.
Lalo. Ano, lahat nga baliktad eh.
Walang pulutan, pare.
Oo nga, ano pulutan? Kaya gano'n ba ang atkat dito? Stick ko.
Sino to?
Pautulit ka naman.
Siya nga yung naliligo.
Siya nga yung naiya.
Ah, naliligo kay Alex.
Oo.
Type type sila.
Ikaw pa yan.
Sige na pare, tagay na.
Oo, tagay na.
Nahiya pa kayo.
Kanino na? Na.
Oh, shit ka.
Sige na, bigyan mo na ng shot yan. Nahiya.
Dat puno.
Shot na! Tubig.
Ano, nahihiya pa, kunwari talaga, di nag-iinom.
Lamunan. Eh, kunyari, hindi umiinom.
Talaga. Ay, ganyan pa kayo.
Sabi ko. Dalin, dalin, dalin.
Ano?
Oh, pare, shot.
Wait lang ah. Lagi mo.
Pare, kung ano pinagsasabi mo?
Ano?
Tulala ka!
Ingay.
Tulala.
Tignan mo, siya yung nahihiya-hiya pa kanina.
Ano, lasing na ako.
Eh, anong oras hindi ka pa ba uwi? Gabi na rin oh.
Mamaya na, hintayin ko pa si ate pag nagising.
Sige, oras na rin eh.
Accept mo naman ako sa F B.
Ay, familiar. Ikaw ba yung nag-add?
Mm. Ganda mo kasi kaya in-add kita.
Uy,
Uy, anong oras na pala, gabi na.
kaya nga eh, gabing-gabi na eh.
Gisingin mo na si ate para makauwi na kami.
Uy, gising na. Uwi na kayo ni ano, ni Roel.
Uy, uwi na tayo.
Gising na kayo dyan.
Sandra. Alex, bye-bye.
Oh, sige, ingat.
Salamat.
Ingat. Uy, gising na kayo eh. Gabing-gabi na.
Pare, gising na pare.
May tao ba dito?
Wala naman. Bakit may gusto ka bang gawin?
Anak mo saan?
Sa bahay.
Si ano, si Bante.
Nag-ate ko kasi inaantay yung pangalan mamaya kasi maisip yung sa pangalan.
Gago, kakaroon na ako ng cellphone. Magsusumpong muna ako ng bante. Ayun, ano kayo mga i-check?
Mama.
Ito na ako ah. Ingat.
Lalabas ako dito. Ano na ako sa'yo? Para nainis ako todo na to.
Gising ka na pala, Missus Alex. Three months na nagdadalang tao.
Kamusta na po siya?
She's fine. So anyway, alis muna ako kasi may ibang pasyente pa ako asikasuhin.
Sige, salamat, Doc. Pasensya ka na. Hindi ko akalain mabubuntis kita.
Sana pinag-isipan mo muna bago mo ginawa sa akin.
Akala ko, nagulat lang din kasi ako. Hindi pa kasi ako ready ng panahon na yun. Panahon na yun.
Hindi rin naman ako ready nun eh. Pero hinarap ko.
Pasensya ka na talaga, sana mapatawad mo ako.
Okay lang. Nandito na yun eh. Wala na tayong magagawa.
Kaya ako pumunta dito kasi na-realize ko na kaya mo to gina kaya mo yung ginagawa kasi para sa pera.
Maraming rason ba't ginawa ko yun sa sarili ko.